Ipinatutupad sa magkakahiwalay na kumpanya ng produktong petrolyo ang tapyas presyo sa kada litro ng gasolina, diesel at kerosene simula kahapon July 8, 2025. May bawas presyo na 70 centavos kada litro ng gasolina, 10 centavos sa diesel, 80 centavos sa kerosene. Dito sa Cabanatuan City Caltex Gasoline Station, ang presyo ng kada litro ng diesel ay pumapatak sa 63 pesos and 59 centavos, 66 pesos and 9 centavos sa silver, at 69 pesos and 9 centavos sa platinum. Habang sa JETTI Gasoline Station, ang presyo ng Diesel Master ay nasa 49 pesos and 65 centavos, 48 pesos and 85 centavos sa ACCEL RATE, at 49 pesos and 45 centavos sa JX Premium. Samantala sa EURO5 Gasoline Station, ang presyo ng kada litro ng EURO5 diesel ay nasa 50 pesos and 55 centavos, 50 pesos and 85 centavos sa EURO5 Gas 91, at 52 pesos and 85 centavos naman sa EURO5 Gas 95. Bagaman may mga pagkakataong bumababa ang presyo ng petrolyo, patuloy na naaapektuhan ang food delivery riders ng mataas na presyo ng gasolina. Simula umaga hanggang gabi, kayod marino ang mga riders upang itaguyod ang kanilang mga pamilya. Ayon sa ilang riders na aming nakapanayam, doble ang kanilang gastos dahil bukod sa sipag at tiyaga na kanilang puhunan, namumuhunan rin sila ng pera para sa gasolina, motorsiklo at internet data para sa pagtanggap ng mga orders. Kaya sabi nina Raimundo Valdez Jr. at Mark Binuya, malaki ang nawawalang kita sa kanila sa tuwing tumataas ang presyo ng gasolina dahil tumataas din ang presyo ng pangunahing bilihin tulad ng pagkain.
No, napakalaki. Siyempre. Ngayon, kung mababa po yung gasolina, malaki ang income namin.
Eh talagang tiyagaan lang po talaga eh. Siyempre po, eh, para sa pamilya lahat naman po yung gagawin, kahit sino naman po.
Kasama si Jeff Gonzalez at Jeremy Ramos. Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.